Ngayon, maglalaro tayo ng Granny. So, bago nga po natin simulan itong video na to, hindi pa po kayo nakasubscribe, i-share mo na yun sa mga tropa mo. At kung na-subscribe at na-share mo na yun sa mga tropa mo, advance Merry Christmas. Hindi, joke lang. So, na-share mo na yan sa mga tropa mo, ano pang hinihintay natin? Play. So, syempre, dahil malupit tayo, par, gusto ko easy lang tayo. At, syempre, high quality tayo, par. Namiss ko, alam nyo guys, namimiss ko talaga si Granny. Mahal na mahal ko si Granny. Ay. <laughs> Ngayon, dahil namiss ko po si Granny, babalikin ko ulit, ulit, ulit siya. At gusto ko na po makatakas ngayon this time. So, door naman po tayo. Kaya tatakas. Ayoko na sa mismong, ano tawag dito? Ay, hindi. Pero yun nga, kailangan natin makatakas dito kagad kay Granny. Kasi, yeah, I don't like for tingi-tingi again dito. Gusto natin makatakas sa kanya agad. Okay. So, we need to find key agad. Agad talaga key. Susi ka agad, par. Ito. We have also weapon key. Mahihimatay kagad si Granny! Granny. Let me explain. <laughs> But kagad nandun si Granny? Parang lupit mo naman, Granny, kagad nandun ka. Bubuksan ko pa lang yun. Dapat babarilin ko kagad si Granny. Ang problema, oh my goodness. Ah, Granny. Unang kita ko sa'yo, baril ka kagad. Babarilin ko kagad talagang si Granny. Oh my goodness, Granny. Yung susi. We need this key. Sige, Granny, pumunta ka dito ulit. Granny, sige. Subukan mo talaga, Granny. Ako talaga yung ginagalit at pinoproblema, pero wala akong pakialam kasi mahal kita, Granny. Ay, joke lang. Ngayon, pare, papagalitin muna natin si Granny, syempre. Ayoko naman yung hindi siya galit, syempre. Gusto ko galit siya. Galit ka muna dapat, Granny. Ayan. Tayo natin si Granny dito, pare. Ano? Ganda ng view, par. Ayan, dahil galit na si Granny, hinahawak natin to. Titibok yan, oh. Diba? Titibok yan, par. Pupunta ngayon si Granny dito. Ayan, diba? Galit na galit siya, par. Pero kahit na galit na galit siya, par, wala akong pakialam, syempre. Sa akin, papanayin ko pa rin siya. Pang. Oh. O, di ba, par? Nahimatay na si Granny. Ganun, that symbolize Granny's face. Oh, picture natin si Granny. Granny, picture lang kita, Granny, ha? Thumbnail lang kita, par. Sleeping Beauty, Granny. Par. Sleeping Beauty si Granny, par, oh. So, shut down.
Matulog si Granny, par. Sarap ng tulog ni Granny, par. Okay, Granny, matulog ka muna ng mahimbing dyan. At ako'y gagawin ko yung aking dapat gawin. Naglaho si Granny, par. Dahil naglaho na po si Granny, syempre, we need to manage na gawin natin lahat ng mga progress dito. Oh my goodness. Kung si Granny, guys, di ko na siya ma-explain sa Tumahan natin siya, kuya. Di siya tumama, kuya. Yan pa. My God, entire shit. Actually, ito par, dalawa na itong purpose nito. Yan, pati sa ilalim, actually, pwede na to. Nice. Nice, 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 nice. Wait siya na E. Dalawa na yan. Dalawa na yun. Progress na yun, kuya. Ngayon yung doon naman sa taas yung kailangan kong tanggalin pa. Paano ko yung babarilin? Pang. Please give me a good idea. Sana maganda naman yung ibigay nito pa. Huwag naman sana puro ewan-ewan lang yung ibigay nito. Bigyan mo ko ng padlock pa. Masaya na ako dun. Car key. I was supposed to be to do this. Oh, car key. Freaking car key. Ngayon pa, susubukan natin kung ano meron kay car key. I think maganda naman yung meron dapat kay car key pa. Ano, birdseed. Not bad, ah, birdseed agad, pero kind of good na din sa akin yung birdseed. Yes, we need to manage to put this one. Yung birdseed. Tapos nandito bigla si Granny. Nandito ka naman, Granny, sasabihin niya. Oh my goodness, dito nga siya nag-spawn. What? Sige, Granny, good lang yan. Dito ka mag-spawn. Kasi nandito yung barrel ko. Gagi. Gagi, di siya makuha. Saan si Granny par? Kailan si Granny par? Hintayin natin si Granny par. Dito par, dito. Nice dito par. Granny, this is your end. Pabarilin natin si Granny par. Picture. Ang huling picture ni Granny guys bago siya barilin. Ito yun. Ito yung huli niyang picture par. Yan. Tsaka mo na barilin. Tahimik na naman po si Granny. I believe I can fly si Granny pa. Yan. Oh, Granny. Granny, dyan ka kuya. Kuya, dyan ka par. Ngayon, pupunta na tayo sa baba, of course. Siyempre, dahil naimatay na si Granny. At syempre, gagawin na natin yung trabaho natin. Dinrap. Dinrap ko yun eh. Dinrap ko yun, di ba? Dinrap ko yun. Dinrap ko yun. Sana maganda to. Maganda sana to, par. Sana hammer, par. Kasi yung hammer lahat, boom. Gagawin kapag hammer na yung nakuha, par. Good na yan.
Hammer ibigay mo. Hammer. Ito. Master key. Oh, okay. Kasi hindi ko alam ha. Kasi lahat to baril eh. Siguro baril. For the good reason. Master key. Kasi ito master key. Oh my goodness, nalilito ako. I think master key talaga siya. Ito. Padlock key. Master key. Oh my goodness. Kailangan natin yung process of it. Kasi nag-i-spawn na din po si Granny yan. So, kung wala si Granny, I think we need to manage na makumpleto lahat ng gamit. Kasi, yubi siya eh. Ay, ito, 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 ito. Okay, par. This is the handle. It's kind of good. The handle yung binigay agad. So may master key na tayo doon. So we need to find a hammer and padlock key only. Dalawa na lang, par. I hope meron to. Meron to panigurado. Bigyan mo ko, Melvin. May hammer siya, par. Ito yung hinahanap ko, par. Hammer. Okay. We can manage to do this. Hammer yung binigay sa atin, par. Which is kind of good. Hammer nga yung binigay. Pero mag-i-spawn na din po si Granny nito, panigurado. Asan yung baril ko? Ayan. Okay, par, bag na naman. Anytime natin si Granny siya mag-i-spawn na yan. Granny, shoot this. Okay. Thank you very much, Granny. Pero yun talaga yan. Yun na yung Granny. Ngayon, pupunta tayo sa side na to. Sa right side, actually. Kasi nandito yung ibang side. So, we need the padlock key also. We need the padlock key. Place this. And also, dito natin yung dito. Cotton pliers. Not bad. Not bad, par. Ito. Also, ano siya? Magpiensa. So, ngayon, itong hammer, par, magagamit din natin siya sa baba. So, double purpose talaga to, par. Kukunin mo una-una dyan, hammer, par. Kasi yan yung magbubuhat sa isang gate. Talaga yung hammer. So, find the hammer also. Yung hammer lang yung magbubuhat din sa kasero. Ito, kailangan mo yung tanggal din.
Special key. Special key binigay sa akin. Okay, okay na din naman. Special key. Sa taas to pare, alam ko guys. Pagkakaalam ko sa taas to. Ayan si Granny pare. Random yan eh. Kahit saan mag-spawn yung matanda na yun eh. Kaya kapag ganyan, dapat ready ka to. Buksan mo to. Yan. Ngayon, kukompletuhin ko naman ngayon yung barrel talaga pare. Yung barrel yung kailangan natin kumpletuhin dito. Kasi po, si Granny mag-spawn na talaga yung panigurado. Hindi natin alam sa mag-spawn kaya. Stupid lang tayo. Hindi natin yung pares. Sino pinagbaril pa nila? Sino pinagbaril pa nila? Respawn na yun pare. Trust, mag-spawn na yan. Wait lang pare, tayo lang natin siya mag-spawn. Ngayon, kukompletuhin ko na yung barrel. Usually, you need to complete the gun. First of all. Kukompletuhin ko na yung barrel actually. Pero bago natin kompletuhin yung barrel, malay natin nandito yung padlock eh. So, kukunin ko muna yung ano dito. Yung libro. Of course, libro. Mabilisan lang galaw natin dito, partner. Tayo magbagal-bagal. Mabilisan lang. Oh my goodness, huwag ka sala-salabat dyan, par. Di ba sabi ko sa inyo, par? Sometimes kasi meron din gamit dito. Sometimes lang yun. Ay, huwag yung masyadong umasa na crush din kayo ng crush nyo. <laughs> Ay, na idol ninyo. Ito. Labas na natin ito. Yes. Pinapakita sa akin lahat ito. Pero hindi nyo kailangan ito. So, no choice tayo para kailangan ko lang kumpletuhin yung barrel. Kasi yun na lang talaga yung kailangan ko, yung barrel. Then after all, okay na rin naman ako. So, we need to complete the gun. First, need ko muna kumpletuhin yung barrel. One. So, yung ano ko isa nasa taas. Yeah, right? So, wait lang, kumpletuhin ko yung barrel, then balikan ko after. Let's go! Ano nga po tatapusin itong video na to, guys. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang sa muli. Paalam.